Magandang hapon po, Ma'am Julie Ann.
Ah, magandang hapon po.
Okay. Ma'am, sige po, ikwento niyo po sa amin ano po ba ang nangyari dito.
Ah, kasi po, nung naging vice mayor po yung asawa ko, eh, nung last term po, nagkaroon po siya ng anak sa ibang babae po.
Kayo po ay kasal, ma'am, no? Tama po ba?
Opo, kasal po kami.
Oo. Pero at that time ba, hindi na siya tumitira dun sa bahay ninyo?
Ay, tumitira po. Kaya lang po, nung last na election po, nung nalaman ko may ikalawang anak pa siya doon, kaya yun, doon na po kami, after nung election, doon na po ako nagsabi sa kanya na pwede na siyang umalis basta sa may sustento sana. Kaya lang po, walang, walang sustento hanggang ngayon.
Ah, okay.
Nagbibigay lang kung kailan sa mga bata. Kung minsan seventy pesos lang daw, hindi naman in- inaabot sa...
Magkano? seventy pesos sa isang araw.
Oo. Hindi po, kung kailan lang, once in a blue moon, kung kailan lang maano.
Once in a blue moon, tapos seventy pesos.
Oo. Eh tatlo po eh, high school na lahat.
Para saan yun? Para, yun, <laughs> para saan yung seventy pesos?
Baon yata po ng mga, baon yata po ng ano.
Anong mabibili ng... So, ma'am, tama po ba ang intindi ko? Kayo ay lumapit sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo. Ang hiningi nyo is tamang sustento lamang.
Opo. Tapos yung mga properties ko po kasi, gusto ko lang na tulungan niya akong mabawi yun. Or kahit hindi <coughs> naman, kasi dahil po sa pagpasok niya sa politika, eh, may, may mga mana po ako sa lola ko eh. Eh halos na, na wala.
Ano yun? Na, nasanla, ganun.
Nasangla. Tapos ngayon, na-forfeit po yan. Dahil nga, kumbaga hindi ko kinakaya ang, ang pag ano, sa araw-araw naming pamumuhay.
Bukod pa po doon, ano pa pong ibang reklamo nyo po dito sa inyong... Kasi parang ang lala naman talaga noon, Shari, kung yung sinasabi ni ma'am na seventy pesos.
Yes po.
Itong mga to, sixteen years old, thirteen at eleven. So malamang nag-aaral ng mga yan.
Opo. Lahat po, mag-high school na, pati yung bunso ko.
Bigyan, big, pwede nyo pa akong bigyan po ng ballpark figure. Magkano po ba ang ginagastos ng mga anak ninyo sa, sa isang buwan?
Sa isang buwan, hindi matitipid naman sana yung mga ano. Kaya lang, yung syempre, yung pagkain sa araw-araw, eh lahat yun sa akin eh.
Opo, oo. Opo, hindi, para malaman din natin kung magkano rin dapat sana yung dapat na ibigay din ng inyong mister. Kasi obligasyon naman po yan ng magulang eh.
Opo, opo.
Eh, ang daming gastusin ng mga bata. Yung edukasyon pa lang, yung eskwela, yung allowance, mga pagkain, transportation.
Mm-mm.
Bukod pa dyan yung utilities dun sa bahay, baka malakas pa silang kumain, hindi natin alam.
Opo.
So, magkano po, kayo ma'am, personally, magkano po yung ginagastos ninyo?
More or less siguro mga one thousand a day.
one thousand a day.
Oo, tipid pa yun.
So, na, oh, tipid na yon, no? So, let's say mga thirty thousand sa isang buwan.
Oo. Oo. Oo.
So, sa thirty thousand po na gastos ninyo, magkano po yung kinocontribute man lang ng inyong pong asawa?
Wala naman po siyang binibigay sa akin eh.
So, talagang wala.
Wala. Yung, yung pera, binibigay direkta sa anak ko.
Kung
Yung anak ko lang ang nagkikwento sa akin.
yun nga po yung mga seventy pesos.
Oo, ganun. Tapos, kung bi- bihira lang naman po.
Gaano kadalas yun?
Tapos, tapos nagbibigay rin yung biyenan niya na may tindahan saan ng mga, ano lang, itlog, Milo, ganun lang.
Mm.
Tapos isang araw nga po, nagkwento sa akin yung isang labor namin na may hinihingi daw yung anak ko, sabi daw wala, pero meron daw. Hindi na kwento sa akin ng anak ko eh.
So, in, in other words, na dinedeprive yung family ninyo.
Uh,
Eh, pero sabi niyo kanina, meron na rin parang ibang pamilya po ba?
opo, ganun na po.
Ang,
Opo, tapos yung, yung dalawang bata, kasi hindi naman ako po, anak nung asawa ko po doon sa nurse.
ano, anong dalawang bata? Ano pong meron doon sa dalawang bata naman?
Nandun po po nakatira sa, hindi ko alam kung exactly nakatira or ang nag-aalaga po nun yung biyenan ko.
Mm, okay. Pero, pero yun ba sinusuportahan?
Siguro po, di ko alam. Mahirap naman po magsabi <laughs> kasi hindi ko naman po alam eh.
Okay, okay. Nasubukan niyo po bang mag-demand sa kanya?
Nagte-text rin ako minsan noon po, kaya lang ngayon, iba na po yung number niya.
Ah, so wala na, wala na.
Wala na po, oo.
Hindi po kayo nanghingi sa kanya na uh, magbigay ka man lang kahit suporta na lang, ganon.
Ano, tinext ko po siya, kaya lang, nagbigay rin, naalala ko po, nagbigay, nagbigay rin isang beses lang, ten thousand. Last November yata, yun lang.
ten thousand.
Oo.
Magandang hapon po, Ma'am May Sales. Ma'am May, ano po kayang pwede nating maitulong or maisuggest dito po sa family ni Ma'am Julian Villaralbo dito sa uh, naging karanasan po nila, no?
Po.
Parang de- they are deprived.
So, ang M S W D O po is willing to help them, especially the case of Missus Julian Villaralbo. We are uh, looking for any possible assistance, especially po yung children, and they are all minors. So, our office will be providing the intervention, and we are going to have an um, assessment to the child. So, we all know naman po na the social worker have significant role, especially in protection for the V A W C cases po.
Kung for example yan, no, talagang to control yung inyo pong action, hindi po kayo binibigyan ng kahit na anong sustento, tulong, that could fall as an economic abuse. Okay, yun po yung sinasabi kanina ni Ma'am May Sales. Pero tutulong, no? May intervention naman po ang ating M S W D O. So I think after nito, Shari, mag-coordinate sila, no, yung family at ang M S W D O, uh, imo-monitor din po ng tanggapan ni Senator Raffy Tulfo.
Ah, opo.
Kasi uh, ang hirap naman ng ganyan, mag-isa ka na lang talagang tatlong ano yan, tatlong bata yan.
Mm-hmm.
At ano na sila, high school?
Lahat na po high school eh. Nag-graduate lang yung bunso ko ng grade six.
Hmm, paano pa kung mag-college na yung mga yan?
Kagagraduate po.
Ang laking
Pa- paano po yung ano niyo ma'am, pang araw-araw po?
Ano po, may business po ako. Kaya lang, pag ganito pong tapos na ang anihan, wala na, wala na talaga. Kaya nga po, nagpilit na ako ngayon.
mahirap na
Oh, mahirap na po.
Hmm. Kailan po huling nakipag-ugnayan sa inyo ma'am si Vice?
Matagal na po eh.
Mga ilang taon na po or ilang buwan?
Siguro mga, basta last po kami nag-usap na siguro yung mga six months, ganun. Matagal na siya masyado.
Six months ago. Tapos yun na rin po yung huli niyang pagpapadala.
Hindi naman po nagbigay sa akin.
Hindi po talaga nagbigay.
Wala po talaga.
Kahit po sa mga bata.
Iyon lang po, yun, yung direkta niyang pinapabigay, di ko, basta nagkikwento na lang sa akin yung ano, yung mga anak ko.
yung mga yung mga bata.
Magandang hapon po, Attorney Lanyete.
Magandang hapon po at uh, Paniero, J V, Miss Shari. Um, pleasure to be here po. How can the D I L G assist po?
Ayan. Uh, yes po, Panyero, Attorney uh, Lanyete, nandito po kasi sa studio namin, lumapit sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo ang uh, misis ng isa nating Vice Mayor.
Yes, sir.
Okay?
Okay, sir.
At uh, apparently, nirereklamo niya po si Vice, more on the family aspect nila, yung personal relations nila, naging pabaya apparently.
Mm-hmm.
Ito pong si Vice.
Mm-hmm.
Pero uh, ang, ang concern po namin, given po na meron tayong rule of conduct, no, and especially yung mga in-expect natin of our public officials, ano po kaya ang pwedeng panagutan or magagawa, may tutulong ng ating Department of Interior and Local Government?
Una sa lahat, no, uh, it's disheartening na makarinig na nangyayari ganito, especially coming from our public officials, no. Now, I note na this is a, ano, a matter about support, no. And while it is not in the exercise or in the discharge of his official functions, no, be that as it may, uh, under sa Section four C ng ating uh, Republic Act six seven one three or the Code of uh, Conduct and Ethical Standards ng Public Officials, nakalagay kasi dito that public officers at all times shall respect the rights of others, shall refrain from doing acts contrary to law, uh, good morals, good customs, public policy, public order, public safety, and the public interest.
Yes, yes po.
Now, obviously naman yung failure natin to render support is actionable under uh, R A nine two six two. I, I believe nabanggit nyo dit, dati, uh, the V A U C law, no?
Yes po, opo.
Anti-V A U C law, kasi nga it, it's a form of economic abuse. And while yung recourse natin dito would be the courts, no? So that uh, makakuha yung uh, kanyang wife ng, uh, ng support, yung children niya ng support. What we will do is, um, after this call, I'm going to call the uh, provincial director po ng D I L G dito sa Camarines Sur. I'll give him a heads up and then to cascade it doon sa M L G O O natin dito sa Magarao so that at the very least man lang we can summon the vice mayor and uh, ask him to address this because it's an important thing, no? We expect a lot coming from uh, uh, our public officers. They're supposed to be fair to all, including and most especially their family. Ganyan yung gagawin natin dito, Panyero.
Ayan. Sige po. Ka- kami po ay natutuwa, Attorney Jesse Howard Lanyete, dun sa binigay niyong plan of action. Kasi, Shari, nak- nakita mo naman, papadalhan po ng notice o i-communicate, no, through the provincial director para i-address itong problema po ninyo, ma'am, no?
Ah, opo.
Kasi alam naman natin, narinig nyo rin uh, from Attorney Lanyete, na meron po tayong ini-expect na behavior at the very least ng ating mga public officials, no? Uh, kasi at the end of the day, they are called honorable.
Opo.
'Di ba? So, they should they should be so, no? Uh, dapat honorable yung kanilang ano, especially dito, pamilya naman. Opo, baka nakikinig po siya, baka may gusto ko kayong sabihin kay sir.
Wala na po.
Wala na talaga.
Wala na po, opo.
Yun na lang, yung suporta lang, suporta lang, tulong lang.
Oh, yung sus na. Oo. Opo. Tulong lang talaga po kasi wala na.
Oo.
Okay na po ako, naka-move on na.
Yung ka- kamusta naman po yung relasyon niya sa mga bata?
<laughs> Hindi rin po sila close talaga eh. Kaya, kaya nga po kahit na um, umalis siya sa amin, hindi apektado yung mga bata.
Mm.
Mm-mm.
Yun, nakakalungkot naman, no, kung kung ganon yung sitwasyon.
Oo. Kasi nga yung isa pong, yung, yung ano ko nga po, yung panganay ko eh, sa, gusto niyang mag-aral sa Naga. Kasi yung Naga City, maraming mga magagandang schools doon.
Opo.
Eh sinabihan pa naman ng tatay na ang nag-aaral lang daw yung mga, mga matatalino, hindi daw yung bobo. Eh pa, eh, sakit naman po sa isang ina na yung anak mo, sabihan ng bobo, hindi ka dapat dapat na mag-aral sa Naga. Sabi ko na lang sa anak kong panganay, sabi ko, tulungan mo lang sarili mo, magtulong-tulong tayo kasi wala tayong ma- mapapala sa tatay nyo.
Vice Mayor Randy Villaralbo, narinig nyo naman po ang inyo pong misis. Tulong lang, suporta.
Opo.
Okay?
Opo, opo.
Para lang din naman sa mga bata, no? Anak naman po natin mga yon.
Opo.
So, I don't think sana hindi naman ganun kahirap bigyan, no, yung mga pag-aaral naman nila.
Opo.
Oo. At hopefully, kung magbigay siya, you can come up na lang later on. No? We, i-coordinate natin with the M S W D. Pwede kayo mag-execute na lang ng agreement.
Opo.
Okay? Na, okay, ayaw nyo na rin namang magkabalikan, no?
Mm.
Wala naman na talagang emosyon para sa isa't isa, pero yung gampanan natin, yung obligasyon natin.
Opo.
Okay? Ito yung obligasyon natin. Isa doon is suporta. Ito ang gastusin ng mga bata, paghatian natin. Uh, kung gano'n, di ba? So, magpapadala yung isa ng ganitong amount every, siguro, first day or last day of the month para malinaw, hindi nyo na kailangang pag-awayan later on, di ba?
Opo.
Sige po, no? So hopefully maayos natin yan.